Pagpapasurpresa sa pamilya, 5 tips na pwedeng gawin sa kahit anong budget. Kamusta sa inyong lahat? Ngayon, tatalakay tayo ng mga kakaibang paraan para sorpresahin ang inyong pamilya. Kahit na limitado ang budget o may kaunting extra, tiyak na magdadala ng ngiti sa inyong mga mahal sa buhay ang mga tips na ito. Tara't simulan na natin. Tip 1. Personalized Memory Jar. Gumawa ng personal na memory jar para sa inyong pamilya. Gamitin ang simpleng mga materyales tulad ng recycled jar, papel, at mga pen. Isulat ang mga mahalagang alaala, mga magagandang salita, o mga pangarap para sa hinaharap sa mga maliit na papel. Masdan ang saya habang binabasa at inaalaala ng inyong pamilya ang mga magagandang sandali. Tip 2. Home Movie Night. I-transform ang inyong living room sa isang kakaibang home movie theater. Kung may budget, gumamit ng movie projector. Pero kahit sa laptop lang, pumili ng mga paboritong pelikula ng pamilya, ihanda ang mga snacks, at magkaroon ng isang masayang movie night. Kuhanan ng litrato ang kakaibang karanasan, at gawing mini-movie na pwedeng i-share online. Tip 3. Sorpresang breakfast sa kama. Bigyan ng sorpresang breakfast sa kama ang inyong pamilya. Hindi kailangang magastos, kahit simple, ngunit masusing handa ay maaring maging espesyal na regalo sa kanila. Kuhanan ng litrato ang kanilang reaksyon at ipakita ang pagmamahal sa iba sa pamamagitan ng pagrekomenda ng ganitong ideya online. Breakfast sa kama para sa masaya at nagmamahalang pamilya. Tip 4. DIY Family Photo Wall. Gumawa ng sariling family photo wall sa inyong tahanan. I-print ang mga larawan na naglalarawan ng mga espesyal na sandali kasama ang inyong pamilya. Iayos ito ng maayos sa pader kasama ang mga gawang dekorasyon. Ito ay isang mura, ngunit magandang paraan para ipakita ang kwento ng inyong pamilya at isang magandang sorpresa para sa lahat pagkagising sa umaga. Tip 5. Virtual Family Game Night. Sa malapit man o malayo, mag-organisa ng Virtual Family Game Night. Gamitin ang libreng online platforms o mga apps para makipag-ugnayan sa inyong mga pamilya. Maglaro ng mga laro tulad ng trivia, o charades, at iba pa. Ito'y isang magandang paraan para patuloy ang komunikasyon sa ating pamilya. Lumikha ng hindi malilimutang karanasan, at syempre, ibahagi ang kasiyahan online. Yan ang aming limang nakakasaya at mura ngunit magagandang tips para sa pagpapasorpresa sa inyong pamilya. Hamon sa inyo na subukan ang isa o higit pa sa mga ideyang ito at ibahagi ang kasiyahan online. Huwag kalimutan itag kami o gamitin ang aming suggested hashtag #VirtualFamilyGamenet. Magkalat tayo ng pag-ibig, tawanan, at mga hindi malilimutang sandali. Mag-subscribe, mag-like, at i-share sa inyong mga kaibigan na nagmamahal sa kanilang pamilya. Hanggang sa susunod na pagpapasorpresa.